Ngayon naman, ay gagawa naman akong botones ay para sa upuan. Sa upuan. Eto, para mabilis lang, susulot ko lang dito. Yan. Ay! <laughs> Yan. Tapos, kapag naman nahihirapan kang magsulot, lagyan mo lang ng sinulid yung karayom para mabilis lang mag-ano. Ito siya. Tapos, yan. Ganun lang na ilagay dito. Yan. Ganun lang siya kadali. Ito ay yung linalagay sa dimples ng upuan. Yung sa may gitna, yung sa diamond, tapos ilagay ito sa gitna, yung botones. Ito yung gawa ko kanina. Yan. Madami yan. In your eye, I don't wanna see you. Ganun lang. Tapos yung mga nagawa ko na, eto na. Yan. Yung iba, hindi naman ganun kahaba yung tali niya. Yan. Ito siya. Ganun kadali. Tapos ito yung mga partner niya. Ilalagay lang nila dito. Yan. Yan. Gaganon lang. Yan, ganun siya.